Ciao raga, musta na ga? Welcome sa inyong lahat. I am Chad and I will be your guide. Raga, importante ang content ng vlog na rin, kaya makinig na maigi at unawain mabuti. Linawin natin at sagutin natin yung tanong ng madami kapag kaganan din sa Italia na, pero wala namang dokumento, pwede ga na mag-participate o mag-apply sa decreto flussi? Halimbawa, nandun sa Italia, tapos ay uh, nag-apply sa decreto flussi, nabigyan ng nulla osta. Tama ba yung info na sinasabi ng iba na hindi na raw kailangan na umuwi pa ng Pilipinas at pwede na mag-request ng permesso di soggiorno? Alamin natin ang detalye niyan, raga. Dopo na sigla, partiamo! Kung first time mo na makabisita, welcome sa iyo. Salamat sa pagbisita mo. Kung ikaw naman ay dati ng Solid Raga, salamat sa patuloy na pagsuporta mo. Mag-aayos ka ng dokumento. Gusto mo ga na mag-apply ng bonus? Oppure, kailangan mo ng information na maaaring makatulong sa iyo. Ay siya, tamang-tama sa iyo ang channel na are. Para na sa gayon ay makakapag-adapt ka at makakapag-integrate ka na mas maayos dito sa Italia. Ano lang yung dapat na gagawin? Mag-subscribe ka sa aking channel, i-hit mo na rin yung bell, piliin mo yung all, para na sa gayon ay wala kang mamimiss sa mga videos. At dini din sa aking uh, Facebook page, Chad Will Guide, sana ay ma-follow mo ko diyan at pwede rin na i-subscribe mo ko diyan. Maraming salamat sa iyo, Raga. Kung ikaw ay kasama doon sa marami na nagtatanong kung pwede ka na mag-apply sa decreto flussi kapag ka nandito na sa Italia pero walang dokumento or yung tinatawag na irregulare na yung pag-stay sa Italia, ang sagot dyan, Raga, ay hindi po pwede. Bakit? Kasi kung ang pagbabasihan ay yung uh, purpose kung para ka kanino ang uh, decreto flussi, yan kasi ay para doon sa pagha-hire ng isang foreign worker na nasa labas ng Italian territory. Ang senaryo ay garne. Ang employer ay dapat na nasa Italia. Siya ang magpa-process ng application online para siya ay makakuha ng isang non-E U citizen worker na wala sa Italia. Meaning, nasa labas dapat ng Italia yung worker na iha-hire niya. Ang employer kasi kapag ka siya ay nag-process ng application online, ang objective ay para makakuha ng nulla osta. Ang nulla osta kasi, yan ang magsisilbi na authorization. Para na sa ganon, yung foreign worker ay makakuha ng visto di ingresso per motivi di lavoro o entry visa for work purposes. Ang nulla osta kasi ay dadalhin doon sa Italian Embassy kung saang bansa naroroon yung foreign worker at doon siya magpa-process, magre-request siya doon ng working visa. Tapos ay kapag ka siya ay uh, na-issuehan na ng working visa, pwede na siyang pumarne sa Italia para maglavoro at siya ay uh, pwede na rin mag-request ng permesso di soggiorno. Kaya kung ikaw ay nandito na sa Italia, mag-apply ka man sa decreto flussi at ikaw man ay makakuha ng nulla osta, hindi mo yun magagamit dahil paano at saka saan na Italian Embassy ka pupunta para ikaw ay mag-request ng visto di ingresso ay ikaw nga ay nasa Italia na. Yun kasing nulla osta na ibinigay sa iyo, hindi mo yan kasi po pwede na dadalhin sa prefettura o kaya naman ay sa questura para sabihin doon na ikaw ay nag-apply ng uh, decreto flussi, ikaw ay nagkaroon ng nulla osta at ikaw ay magre-request ng permesso di soggiorno. Kasi kailangan na ikaw ay magkakaroon nga ng uh, visto d'ingresso para ikaw ay ma-issuehan, uh, para ikaw ay makapag-request ng permesso di soggiorno. Pero paano ka nga magkakaroon ng visto d'ingresso ay ikaw ay nasa Italia na. Tandaan na ang bawat permesso di soggiorno lagi iyang mayroong counterpart na visto d'ingresso. Meron lang mga special cases na hindi yan applicable. Pero dito sa decreto flussi, yan ay dapat na masunod. Kaya after ng explanation na iyan, technically, para makapag-process, makapag-participate sa decreto flussi, dapat na ang worker ay wala sa Italia. Dapat siya ay nasa labas ng Italia at ang employer naman, siya ang dapat na nasa Italia. Ngayon ay ipagpalagay na natin, granted na mayroong isang employer na nag-participate sa decreto flussi. Tapos, yung inilagay niya na iha-hire niya na foreign worker ay nandun na sa Italia kasi may gumagawa talaga niyan. Ano ang dapat na gagawin kapag halimbawa na nabigyan, nakakuha ng nulla osta? Gaya ng na-explain na natin kanina, ang nulla osta ay dapat na dadalhin noong foreign worker sa Italian Embassy kung saan siya bansa manggagaling para siya ay mag-request doon ng visto d'ingresso per motivi di lavoro. Kaya kung ang worker ay nandun na sa Italia, halimbawa tayo mga Pilipino, kailangan na uuwi muna doon sa Pilipinas. Para na sa ganun ay yung nulla osta ay ipaprocess mo doon sa Italian Embassy para ikaw ay mag-request ng working visa. Kaya mali yung info na kapag ka daw nandun na sa Italia tapos ay uh, nag-apply sa decreto flussi, nabigyan ng nulla osta, ay hindi na raw kailangan na umuwi ng Pilipinas. Mali ang info na yon. If ever na ikaw ay nandun na sa Italia tapos ay gusto mo na ikaw ay mag-apply, gusto mo na mag-participate diyan sa decreto flussi para ikaw ay magkaroon ng permesso di soggiorno, kailangan na i-evaluate mo munang maigi. Kasi hindi ibig sabihin na dahil ikaw ay uh, meron ng nulla osta ay okay na ang lahat, na ikaw ay pwede nang umuwi at automatic na mabibigyan ka na agad ng working visa. Tapos ay ang pag-asa mo, pagka ikaw ay nakakuha ng working visa, ay makakabalik ka ulit din sa Italia. Meron kasi nga possibility na kapag ka nakita or nakontrol doon sa Italian Embassy na irregular na yung pag-stay mo din sa Italia dahil nga nang na-expire na yung iyong tourist visa tapos ay nag-overstay ka, isa kasi yung ground para ma-deny yung iyong pag-a-apply ng iyong working visa. Kaya mangyayari, hindi ka na makakabalik sa Italia. Kaya nga dapat na pag-iisipang maigi yung gagawin na desisyon. Hindi ko sinasabi na wag mo rin gawin o kaya naman ay ari ang iyong dapat na gagawin. Ikaw naman ay malaki na. So, alam natin na alam mo na kung alin ang makakabuti sa iyo at ang hindi. Ang purpose ng vlog na are ay para ipakita sa iyo yung tunay na senaryo. Para na sa gayon ay makakatulong niya sa iyo para hindi ka magkamali sa iyong pagpapasya. Eh ngayon ay alamin natin kung ano ba ang dapat na gagawin. Ano ba yung proseso na dapat na gagawin ng mga nandini na sa Italia na undocumented para na sa gayon ay magkaroon din ng permesso di soggiorno. Ang dapat na hintayin ng mga undocumented na nandini na sa Italia para magkaroon ng permesso di soggiorno ay yung tinatawag na sanatoria o amnesty. Kaso nga lang, hindi yan kagaya ng decreto flussi na every year ay meron dahil ang sanatoria ay from time to time laang nagkakameron. Katunayan, ang huling sanatoria ay noon pang twenty twenty. Three years nang mahigit ang nakakalipas pero madami pa rin ang naghihintay at hanggang ngayon ay wala pa rin, hindi pa rin sila nabibigyan ng permesso di soggiorno. O raga, umaasa ako na naging malinaw sa iyo at nakatulong sa iyo ang content ng vlog na are. Salamat sa panonood mo, salamat sa patuloy na pagsuporta mo. Just in case hindi ka pa nakakapag-subscribe sa aking channel, sana ay matulungan mo ako, mag-subscribe ka na, sana i-hit mo na rin yung bell, piliin mo yung all, para na sa gayon wala kang mamimiss na mga videos. At dini din sa aking uh, Facebook page, Chad Will Guide, sana ay ma-follow mo ko diyan at pwede rin na i-subscribe mo ko diyan para lagi kang magiging updated. Huwag mo kalimutan na mag-thumbs up at importante, malaking tulong mo sa akin, Raga, kapag ka na-share mo din sa iba ang aking mga vlogs. Once again, this is Chad and always remember, Chad Will Guide. Grazie raga, alla prossima! Hanggang ngayon ga, kapag ka ikaw ay nagpapadala ng pera doon sa Pilipinas, ikaw ay nagbabayad pa rin ng uh, charges. Pagka ikaw ay nagpapadala sa Pilipinas, hanggang ngayon ga, ikaw ay napila pa rin ng mahaba at naghihintay. Hanggang ngayon ga, pagka ikaw ay nagpapadala sa Pilipinas, ikaw ay lagi nagmamadali dahil hinahabol mo lagi yung oras at baka masaraduhan ng padalahan. Samantalang pwede ka naman na magpadala ng libre, as in wala kang babayaran na charges. Pwede ka rin na magpadala habang ikaw ay nasa trabaho, habang ikaw ay nasa bahay, o kaya naman ay habang ikaw ay nasa treno, o kaya naman ay nasa sa bus. Hindi na rin kailangan na pag ikaw ay magpapadala ay lagi mong hahabulin ang oras. Kasi pwede naman na ikaw ay magpadala kahit dis oras ng gabi, kahit holiday, seven days a week, twenty-four hours a day. Ang solusyon dyan, Raga, magpadala ka sa Pilipinas gamit ang TapTapSend. Kasi tingnan mo ha, free transfer, great rates, fast remittance. Tapos ay may matatanggap ka pa na bonus doon sa iyong first transfer basta't gagamitin mo lang ang iyong promo code na RAGACHAD. Are ang mga bansa na kung saan ay kapag ka naandyan ka, pwede kang magpadala sa Pilipinas gamit ang TapTapSend. At meron pang ilang mga bansa na mapapadagdag pa diyan. Pwedeng matanggap ang ipinadala mo via major banks doon sa Pilipinas. Pwede rin sa mga mobile wallets kagaya ng GCash, Maya, and soon ay magkakaroon pa ng iba't iba pa ng mga pick-up center. Kaya Raga, itap-tap send mo na yan.